Ayan, medyo malinis na siya. Meron tayong lumang motor dito na Suzuki X120. Last model to ng 2023. Dati umaandar tong Suzuki na to. Nakita nyo naman, napakaraming nakatambak-tambak lang dito. So lilinisin natin yan, ilalabas natin. Tsaka natin paliliguan para makita natin kung ano yung mga dapat ayusin. Yan, ito na nga siya. Oh. Natanggal na natin yung mga gamit na nakapatong. Ilalabas na lang natin para linisin. Suzuki X120 2003 model.
Ginaganapan ko lang na natural.
So ayan, nailabas na natin siya. Ito yung itsura niya kasi na-stock. Ayan oh. Pininturahan ko pa dati to dahil balak kong gawin scrambler. Ganyan na nangyari sa kanya. Tapos ito, binakba ko to. At sana gagawin kong ano, clear, clear gloss na lang para maging ano siya. Para maging vintage. Kaso, napabayaan, hindi ko naasikaso. So ito, susubukan natin ayusin para magamit natin. Ayan. Ayan siya ngayon. Titingnan natin kung ano yung magiging itsura kapag ka naayos natin. Ayan, Suzuki X120 2003 model. So ayan, kumuha tayo ng liha, lilihahin natin yung tangke para matanggal yung mga kalawang. Tapos na natin linisin yung ating Suzuki X120. Medyo matatagalan yung paggawa nito kasi abangan natin sa susunod kung paano naman natin babaklasin. At para maisakatuparan yung ating layunin na gawin ito, ay medyo matatagalan at baka abutin pa ng 10 years bago natin mabaklas. Kaya abangan nyo sa susunod kung paano natin babaklasin at kung paano natin paandarin itong Suzuki X120. Sa ngayon, linis lang muna tayo, okay na yan. Dahil alam nyo naman, bawal ang mahabang video. Minimum of 3 minutes lang. Peace out! At ayan nga, kung kanina ay napakarumi niya, ngayon ay medyo malinis na siya at ganyan ang kanyang itsura. Tingnan nyo naman. Ayan, medyo malinis na siya. Kaya't gagawin na lang natin ito kapag tayo ay sinipag ulit.